Hello guys, welcome to Todays Topic TV. Isang tindahan na naman ng sapatos ang nabiktima ng dalawang banyagang ito sa kanilang pangmomodus. Makikita sa video ang lalaking banyaga na bumili ng medyas. Maya-maya pa ay kunwaring nagpapabuo siya ng 1,000 sa kanyang dalawang 500 pero ang hinahanap daw ay may year na 2025 para daw sa kanyang collection. Hanggang sa makikitang siya na ang humahawak ng pera para maghanap. At dito na inipit ng lalaki ang ilang libo sa kanyang kamay. At kasabay ng kunwaring pagturo sa ibang 500 na nasa kaha upang madistract ang tindero, tangay na sa kabilang kamay ang perang kanyang kinupit sa tindero. Umabot na rin ang mga banyagang ito dito sa Ilocos Sur at isang tindahan naman ang kanilang pinasok para hanapan daw ng 2025 serial number. Ang may-ari sa labas ng tindahan ay agad na namukhaan ang mga banyaga, kaya agad siyang nagtungo sa kanyang tindera, subalit huli na ang lahat dahil nahawakan na ng banyaga ang pera sa kaha. Pag-alis ng mga banyaga ay makikitang parang aligaga ang tindera at gusto niyang patingnan sa CCTV ang mga pangyayari.
Ano CCTV di dyan? Wala akong malakas. Ano CCTV di dyan? Hindi ko.
Natuklasang short ng 4,000 pesos ang benta ng tindera. Kaya patuloy na pinag-iingat ang publiko sa mga scammer na ito dahil umiikot ito sa iba't ibang lugar para makapanloko. At isa pa itong si Bombay nakikisali rin sa kanyang pangmo modus. Ang kanya namang style, pagbibilhan ka ng kumot na halagang 700 at bakit ka mo mahal? Dahil babalik daw siya after 10 to 20 minutes para pautangin ka ng 20K, wow ha! Ang trick ni Kuya, natutunan pa niya sa bansang India. Abay hirap na ata ito maningil ng kanyang mga pautang dahil ang kanyang mga sinisingil ay pas lagi. Kaya heto at dumudiskarte na lang si Kuyang Bombay.
Pre, bumalik. Oh.
Opo, 10 to 20 minutes. Okay.
10 to 20 minutes, balik ka, balik 20K. Tapos, bayad kumot, 700.
Opo.
Oh, sige. Pre Loy, oh, balik daw siya ha. Oh, good. Oh, kumot, 700. Balik siya, 10 minutes. Oh, babalik ka, 10 minutes, tapos, lima lang, lima. Okay, good.
Ang kaso nga lang, etong si Bombay ay di na nagpakita pa. Kaya ang 20K ni Kuya biglang napurnada.